Bahay ni Ivana Alawi sa L A, muntik na rin kainin ng apoy. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Muntik-muntikan nang mawala ng bahay sa Los Angeles, California si Ivana Alawi. Ito ang kinumpirma ng content creator kung saan sinabi nito na ilang metro na lang at aabutin na ng apoy ang kanyang bahay sa napakalawak na sunog na naganap sa nasabing lugar dahil sa wildfire. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Ivana ang picture ng kanyang bahay kung saan sa bandang likurang bahagi nito ay kitang-kita ang malaking apoy na malapit na malapit na sa kanyang property. Sa kanyang ipinost na picture, nilagyan ito ni Ivana ng caption na, "Currently outside our home, pray for L A," at nilagyan niya ito ng sad face at folded hands emojis. Ipinost ito ni Ivana noong January eleven ng alas kwatro singkwenta ng hapon, ngunit hanggang ngayon ay wala pa itong update. Sa ngayon ay umabot na sa mahigit dalawang daang libong mga residente ang nagsilikas sa kanilang tahanan, kung saan kabilang naman ang mga property ng mga Hollywood actors na sina Mel Gibson, Paris Hilton, Mandy Moore at marami pang iba sa mga nasunog. At iyan aking balitang showbiz para sa pilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.